Natin si kasamang Attorney Vic Rodriguez.
Magandang hapon po sa inyong lahat. Isa pong tinuturing kong isang karangalan na ako ay maging bahagi at maimbitahan ninyo ngayong hapon dito sa ating ginagawang pagkakaisa at pagkakapatiran ng kampihan ng Maralita at Manggagawa. Kakampi po ninyo ako sa inyong layunin at sa bayang pagkilos sa pag-oorganisa at pangangampanya upang isulong ang tunay na boses, ang tunay na tinig ng maralita at ng mga manggagawa. Matagal na nating naririnig na tinig ng maralita, matagal na nating naririnig ang tinig ng manggagawa. Subalit, sa kasalukuyang panahon, salat ng tinig, salat sa boses at salat sa tunay na kumakatawan sa maralita at mga manggagawa ang mababang kapulungan. Kaya ako'y kaisa ninyo, kakampi at kamanggagawa sa darating na 2025 sa inyong isinusulong na magkaroon ng tunay na boses at tinig ang maralita at manggagawa. Panahon na upang lagyan natin ng pigil o preno ang politika ng mga oligarko. Panahon na upang pigilan natin ang politiko ng mga burgis, ang politiko ng mga elitista, ang politiko ng ilang pamilya na nagsusulong ang kanilang personal na interes lamang. Panahon na dito sa kamanggagawa na lagyan natin ang tunay na tinig ng maralita at manggagawa. Kaya po ngayong hapon, ako'y naririto sapagkat ito rin yung panantayang aking sinusunod nung ako ho ay nasa pamahalaan pa. Ang mga panantayang nabuo sa aking patuloy mahigpit na pakikipag-ugnayan, konsulta at dialogo sa ating kaibigan at kamanggagawang si Legion de la Cruz. At ngayon ho, nabuo na ang ating kampihan ng Maralita at Manggagawa. Hangad ko ang inyong tagumpay sa nalalapit na hinaharap, kaisa po ninyo ako sa inyong pagkilos at pag-organisa nang sa ganoon ay mabigyan daan natin at malagyan natin ng katotohanan ang mailap na pangarap na magkaroon tayo ng tinig sa mababang kapulungan, and let's give light And meaning and life to the constitutional guarantee that guarantees free access and equal opportunity for all in public service and prohibit political dynasties. Kaya po maraming salamat. Mabuhay po ang Pilipinas, mabuhay ang Pilipino, at mabuhay ang kamanggagawa. Magandang hapon po sa inyo lahat.
Salamat, Attorney Vic Rodriguez. Nabanggit ni Attorney, no, yung tungkol